So guys, good morning sa inyong lahat. Tayo po'y pauwi na at nasiraan tayo guys. Yung conversion natin naputol, yan o. Yan yung cambio guys oh. Nalalaglag na ho. Eh, mabuti na ipasok pa sa segunda. Hindi naman tayo professional guys na mekaniko. Basta mga troubleshooting lang, kaya natin iuwi ang sasakyan. Pero pag mga ano na, hindi natin makina na kagaya ng hindi na kaya paandarin, ay transmission na nabasag yung mga gear, naipit yung cambio, yun, hindi na natin pwedeng maiuwi yun gawa nung ayaw na mag-release sa gear yung ano, yung cambio. So guys, salukuyan guys, nandito tayo sa Balibago, kasagsagan ng traffic. Ang ginagawa ko guys, pag nag-stop, pinapatay ko yung makina kasi nakakangalay sa ano eh. Nakakangalay sa paa, sa clutch. Kasi wala ibang cambio kung hindi segunda lang guys eh. Ayan o. Pero at least guys, maiuwi natin kahit pa paano. Wala tayong magawa guys, eh, talagang inabot tayo. So, sa lahat ng mga drivers dyan, shout out sa inyong lahat dyan, lahat ng makapanood ng aking video. Pag ganitong mangyayari sa sasakyan nyo sa kagaya sa akin, makakauwi pa rin kayo. Thank you po, maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Shout out pala dyan sa Masbate. Lalo na sa Placer, Kawayan. Sa aking mga kapatid dyan sa Calapayan, dyan sa Libas, Barangay Kagawad, Dinilin tayo, Apila. Shout out sa inyo dyan ay. Ingat-ingat tayo eh. Lalo na sila si Papa, si Mama, matatanda na yan. Kayo na akong bahala dyan. Thank you po.